Diwata, inaresto pero agad ring nakalaya dahil dito. Viral nga sa social media ang nangyaring ito sa owner ng Diwata Pares Overload na si Diwata o Deo Balbuena sa totoong buhay. Inaresto nga ang social media personality na si Diwata dahil sa kasong slight physical injuries na isinampa laban sa kanya noon pang 2018. Hinuli ng mga operatiba ng Pasay City Police Warrant and Subpoena WSS, si Diwata sa Pasay City nito lamang Martes ng umaga, April 16. Base sa report, inaresto si Diwata bandang alas 10 ng umaga sa mismong pag-aari niyang Paresan na matatagpuan sa Diokno Boulevard, Barangay 76, Pasay City. Ito'y based na rin sa bisa ng warrant of arrest na isinilbi ng mga tauhan ng WSS, sa pangunguna ni Place Alexander Macarunan. Ayon kay Pasay City Police Chief P. Colonel Mario May Ames Jr., ang warrant of arrest ay inisyu ni Pasay City Metropolitan Trial Court METC Judge Alan B. Ariola ng Branch 48 noon pang October 2, 2018, dahil sa kinakaharap nitong kasong slight physical injuries. Ngunit agad din namang nakalaya si Diwata matapos makapagpiyansa ng nagkakahalagang 3,000 pesos. Nitong nagdaang linggo ay nag-viral uli si Diwata matapos ireklamo ang kanyang parisan dahil nagdudulot ito ng matinding traffic sa kalsada na papasok sa Senate Building, at nang magsagawa nga ng kaukulang inspeksyon ng mga autoridad sa pwesto ng kainan ni Diwata ay nalamang wala pala itong mga kaukulang permit kaya binigyan siya ng letter for closure. Pero agad namang umaksyon dito si Diwata at nang makausap niya si City Mayor Emmy Calixto Rubiano ay binigyan naman siya ng pahintulot na tuloy-tuloy ang pagtinda ngunit kailangan niyang kumuha ng mga permit sa loob ng 2 buwan. Nitong nagdaang araw ay ibinahagi naman ng kampo ni Coco Martin ang pagkakapili kay Diwata bilang bagong cast member ng FPJ Batang Quiapo. Gagampanan niya rito ang karakter ni Frida. In fairness, talagang natuwa rin si Coco sa social media star lalo na nang pumatok at nag-viral ang kanyang sikat na sikat na parisan. Samantala, dahil nga sa mga kumakalat na picture ngayon ng paghuli kay Diwata, maraming mga netizens ang hindi makapaniwala, at ang karamihan sa kanila ay inakala na part lang ito ng papel o eksena niya sa Batang Quiapo kung saan mapapanood ang karakter niya bilang si Frida. Ayon naman sa ilan, ang tagal na umano ng kaso, bakit tila ngayon lang umano nilabas ang paghuli sa social media star?